So, mao na gini ang kuan, grabe kasagbot na ang Sacred Heart. Ah. So, we're going there. So, video ta for today's video gid ni. So, oh, the iconic lomboy. Na to'y lomboy dia, guys, wala na. So, na oh, bibo kay sa una, way back 2021. But look at now. So, mag-start sa video ha. Kay na akong photographer oh. So, mao ni Sacred Heart, guys. Inyong mga lula sure ko di nag-graduate of high school. So, daghan na kay balay diya, guys. So, na diya ang National High School. Oh. Hangak. So, di ba? Sa namingaw na mo dani, please like lang sa akong reels. Og i-share lang ninyo, why not? Di ba? Daghan na kahoy, daghan kay mga kababalaghan diya mahitabo. Di na lang yung ko mo check ka. Yes, it's me, mga kabagtak. I'm back to back. So it's a Good Friday. So Holy Week 2025. So if you're asking asa ko, if taga diri gyud ka, familiar ka na place ni kay balog kang asa ni. This is one of the iconic, one of the legendary, one of the famous place in our barangay. So nakita ninyo no, daghan na kay sagbot, lahi ra before. Kay before diha nang eskwelahan. So nakabantay mo inyong mga lula pa diha nag-graduate. Akong lula diri nag-graduate sa high school. Imagine na nakadugay yung school. Akong lula hapit 80 kapin na. Diri siya eskwela high school. So diri oh, daghan na kay kahoy diha sa una wala pa kay na nanay mga balay nakapalibot. So mo ni siya kung gusto mo pa picture, pwede na pud mo mag kuan siguro diri ka na mag photoshoot photoshoot. May nani ba yung mga drama sa photoshoot ba sa mga event event ma labi na mga wedding wedding scheme roots. So mo ni siya, guys. I'm proud to say this is Barangay Anakan and this is Franz Mega. So don't forget to like, share, and follow my reels. It's my account is a Franz Ultra, and of course I have a page. It's a Franz Salida page. Mabuhay. Yes, hello, I'm back. Nag-outfit jud ko, outfit check. Thank you sa akong outfit, Elsa Marie. So of course, sa kani ako ning giukay gyud kani kay dinhi sa ako ning amo. So nata diri kay diri gid tong hitabo. Kani ging lugar kay daghang gig og panghitabo. This is the Sacred Heart. Daghang panghitabo mga kuan, mga malabi na gabi, daghang gid panghitabo diri, mga tulog sa una, mga babuntagan niya. And of course, diri gyud nagitoy mga cottages sa una. Mao tong diri to nahitabo ang famous na cottage number 4 kung saan binansagan siyang Borlis Queen. And of course, nagmarka siya, I think 14 to ano, 14 years ago, diri siya nagmarka, diri siya gumawa ng di malilimutang mga pangyayari.
Best Actress, Grand Slam Best Actress sa paggawa niyang pelikulang Borlis Queen. And of course, happy anniversary, Wang. It's your anniversary. It's your time to shine. Dili ko ka na umalimtan pa ikag anniversary. Basta Holy Week kay imo ginamarkadong Ramela gyud ka. Tatak gyud imong Sacred Heart Cottage number for the Borlis Queen. So, ingat ka diha, Wang. So muning reason gyud markado gyud ka. Daghan may nagmarka nga mga kailan nako diri, pero iba gyud ang marka nimo kay buhing saksi gyud ko. So mara na siya. Happy anniversary, Wang. Ano buhay.